Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong October uh, bonus reading para po sa inyong swerte and success. So Aquarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, your core energy, you have the Seven of Swords. Beautiful. In the area of what you need to practice more, you have the Hermit card. Yes, yes, yes. In the area of what you need to hold on to, you have the Tower card. Beautiful. Huwag mo to katakutan. Maganda to. In the area of what you need to embrace, you have the Page of Wands. In the area of what you need to expect, you have the King of Wands. Lovely. In the area of what you need to fix, you have the Ten of Cups. Beautiful. In the area of your good things, meron po kayong Nine of Pentacles. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Ten of Pentacles. Wow, napakaganda. At ang message po from your future self, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Aquarius, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. Saka po sa mga nagdo-donate po sa ating channel. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Aquarius. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ang nasa background po ng iyong energy this time, you have the Six of Swords. Okay. Six of Swords, sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides, eto na yung moment mo, Aquarius, to move forward. Okay? Nandito ka sa moment ng life mo na nasa, nasa transition ka. Paandar ka na from something heavy to something talaga na maayos at maganda at magaan. Okay? Nakita ko rito that this time, after watching this video, you need to realize na may mga bagay na hindi ka big deal, big deal. Okay? Um, for example, may mga issues sa trabaho, may mga drama, conflict sa negosyo o kaya sa uh, community ninyo. Sometimes you need to pick your battles, okay? May mga bagay na kapatol-patol at may mga bagay na dapat iwasan or pabayaan na lamang because para hindi daw magalaw yung frequency and energy of your swerte and success at this time, okay? Nakita ko rin dito na this time, magkakaroon ka na ng kahandaan to push forward with peace in your heart and also ready-ready ka na, na sa pagbabago ng buhay mo, na magaan. Parang narinig, nakita ko rito, ramdam ko yung tanggap mo na, parang gano'n. Tanggap ko na, aalis na ako, move forward na ako, parang ganyan, okay? So, congrats po. At your core energy, at the center, you have the Seven of Swords. Seven of Swords, ramdam ko dito na you've been betrayed or niloko ka or sinaktan ka ni someone or something in your life that you feel like parang hindi mo deserve yung nangyari. Kaya ngayon kitang-kita ko na you're doing things on your own. Gusto mong umalis, gusto mong mag-avoid sa maraming bagay, gusto mong bitawan yung maraming bagay and do things on your own. Kitang-kita ko rito yung independence mo, yung pagtayo mo sa sariling paa at pag-abot ng mga bagay on your own two feet without Without expecting too much with other people. Kitang-kita ko rito na ayaw mo na magtiwala, ayaw mo nang, um, ayaw mo na ulit umasa sa iba na in the end, madidisappoint ka lang din. Parang ganon. So ngayon, kitang-kita ko yung um, effort mo to stand up on your own, doing things on your own, and striving to be better than before. Kitang-kita ko yung pagkapaso mo eh. Parang napaso ka sa maraming bagay, parang ganyan. Okay? Clarify natin ang Seven of Swords. But first, Aquarius, saan po kayo nanonood na ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nakakarating yung ating reading and ine-enjoy nyo po siyang panoorin this time? So comment nyo po sa baba. Okay? Seven of Swords. The Knight of Cups. Yes. Kitang-kita ko rito, you're gonna offer yourself, offer your love and affection and time, money, uh, pawis, paglaan ng kakayanan mo sa isang bagay na ibubuhos mo ang lahat. Parang ganyan. Kitang-kita ko rito, nagkasarili ka na eh. Parang hindi ka na naghihintay sa approval ng iba. Hindi ka na naghihintay sa um, judgment ng iba o sa sasabihin ng iba. Kitang-kita ko yung pagkilos mo rito mag-isa. Kaya umaabante ka na eh. Sabi mo, tama na. Ngayon, ilalaan ko na lang yung pag-ibig ko, yung oras ko, yung pera ko, yung time ko sa kapaki-pakinabang. And ngayon, talagang alam mo na yung green flags, alam mo yung red flags, talagang natuto ka na. And you don't want to give your time, money, heart, affection to someone or something na hindi kapaki-pakinabang or hindi deserving ng mga bagay na yun. Parang ganyan. So, kitang-kita ko rito, wise ka na. So, congrats po. In the area of what you need to practice more, you have the Hermit card. Sabi rito, you need to have a lot of time with yourself. Okay? Um, iwasan mo daw muna yung mga crowds, umiwas ka muna sa mga gulo, umiwas ka muna sa mga bagay na hindi ka sigurado o nag-drain, no? Nade-drain yung energy mo, nade-drain yung happiness mo, nade-drain yung power mo. Time to really shut them out and to do things on your own. Parang soul searching, no? Nakita ko rin dito, time na rin for you muna, Aquarius, na magpahinga. Kung balak mong lumayo muna for a week para mag-recharge, hanapin ulit ang sarili, buuin ulit ang pangarap, no? Parang kitang-kita ko rito, nagbe-brainstorming ka ulit moving forward. Um, yung pagkapahinga mo, isasabay mo siya sa pagkaplano, parang ganyan. And with those time alone, doon mo makikita yung mga sagot para makaabante ka na mas malinis, mas magaan, mas maayos, walang harang, okay? So, kung ngayon nag-iisip ka kung uh, balak mo ba kung tumigil muna at uh, magplano muna ulit at uh, harapin muna yung hermit mode mo o uh, tigil muna sabi mo para makapag-isip ng tama, do that, no? Sundin mo ang puso mo kasi dyan mo mahahanap yung tamang sagot, okay?
Hermit card, the Page of Swords, yes. Page of Swords, getting curious, no? Getting answers, getting valuable answers na mga gamit mo moving forward. Marami ka pang mga dapat malaman, marami ka pang mga dapat asikasuhin, busisiin, um, alamin. Pero nakita ko rito, magagawa mo yan on your own. Um, kaya ngayon, kung talagang kailangan mo mag-isa para luminaw ang isip, para mawala tong mga cloudness sa isip at damdamin mo, go push. Your time alone will be your power this time para mas lumakas ka pa moving forward. Okay? In the area of what you need to hold on to, you have the Tower card. Nakita ko rito na huwag kang mag-alala, magbabago pa ang lahat. Kung ngayon iniisip mo na hanggang dito lang ba ako, um, nandito lang ba ako sa buhay na ito? No. Aandar ka, aandar ka, nasa, transi- nasa transition ka lang today at magbabago pa ang lahat sa buhay mo. Hindi ka habang buhay nandyan at umiiyak, nalulugmok, paangat ka na. Okay? Tinatanggal lang ni God sa'yo this time, Aquarius, yung mga bagay na hindi na para sa'yo, hindi na nakakabuti sa'yo, hindi na worth it ng time mo, no? So, nil- nililinis ni God sa'yo. Uh, tinatanggal niya, nililinis niya, kumbaga. So, um, daanan mo lang daw, uh, i-accept mo yung mga bagay na mawawala, i-accept mo yung mga bagay na hindi nagagana because God will replace that sooner than later, okay? May, marirealize mo rin to next week, next month na parang, ah, kaya pala nawala ito, kaya pala natanggal to, kaya pala hindi gumagana to because God wants me to get more or get new things. At doon unti-unti mo bubuin yung mas matibay, mas magandang tower sa buhay mo, okay? Tower card, clarify natin. Tower card, you have the Hermit card. Wow, binalik tayo. Yes, sa panahon daw na nagbabago ang lahat, mas magandang maging mas matatag ka sa sarili mo and find the things that you truly want. Go inward, no? Sa puso mo. Um, narinig ko rito na wala kang ibang aasahan this time around kundi sarili mo lamang. Parang ganon. So, mas maganda na ngayon pa lang, Aquarius, tatagan mo na. Because ang, ang kakampi mo this time, sarili mo, especially sa mga pagbabago. So, you cannot just trust anybody, it's just you. At mas matatag ka, mas malaki ka, mas matibay ka, kayang-kaya mong pagdaanan kahit ano. Nakita ko rin dito, Aquarius, very, very profound ha, ang iyong mensahe mula sa iyong spirit guides na sa gitna daw ng pagbabago sa life mo, whether halimbawa lilipat ka sa ibang lugar, lilipat ka sa ibang bahay, o magbabago ka ng career, o aalis ka ng ganto, ganyan, kung ano man yung magbabago sa life mo, diyan mo daw mas makikilala ang sarili mo, mas makikilala yung mga tamang tao sa buhay mo, kung ano yung tamang career na dapat puntahan, at kung ano yung mga dapat mong gawin moving forward. This is like enlightening yourself. Mas makikilala mo ang sarili mo at ang buhay mo after this, okay?
In the area of what you need to embrace, you have the Page of Wands. You need to embrace the adventure this time, okay? Um, nakita ko rito, mag-try ka ng mga bagong bagay, huwag kang matakot sumubok, huwag kang matakot na mag, mag, uh, yakapin yung mga bagong bagay na hindi mo pa nagagawa before, pero tignan mo daw siya as a potential na, ay, promising to, pwede ko tong subukan, pwede ko itry dito, pwede ko, pwede ako mag-apply doon, pwede kong buksan to dito. So, you need to be explorer. Mag-explore ka this time on new things because those new things ang maaaring magbigay sa'yo ng mga bagong tagumpay. Okay? Clarify natin to. Page of Wands. Page of Wands being clarified by the King of Wands. Wow, dalawang beses lumabas ang King of Wands. Ngayon, tinatawag ka spirit ng iyong spirit guide sa Aquarius to be the leader of your life. Panghawakan mo ang buhay mo. Huwag kang basta-basta lang nagiging sunod-sunuran sa iba o yung desisyon mo ay nakabase sa gusto ng iba. Napipilitan ka lang halimbawa to do things because gustong ipagawa sa'yo ng ibang tao. Ngayon, with both King of Wands here telling you, kailangan ikaw, masaya ka ba sa mga gagawin mo? Yan ba talaga ang pangarap mo? Yan ba talaga ang maluwag sa damdamin mong gusto mong gawin? So, yan yung mga tanong na kailangan mong buuin this time. With the King of Wands here, pages to Kings, para talagang itong bagong sisimulan mo, magiging expert ka dito. Parang na-, may realize mo, pag sinubukan mo tong bagong trabaho, bagong sideline, bagong pagkakaabalahan, may realize mo, ay, kaya ko pala. Ay, magaling pala ako dito. Tapos doon unti-unti, mabubuo yung passion mo, iibigin mo to, mamahalin mo tong bagay na ito, at doon ka gagaling. Parang dito ka mag-excel at makikita mo yung napakagandang promise nito moving forward. So, kung ano man tong bagong bagay na to, nakikita ko, magsisilbi itong, um, malaking bagay sa'yo moving forward. For example, bigyan kita ng example. Ano ba maganda? Um, gusto mo mag-try this time mag-call center. Halimbawa lang, hindi mo pa to balak gustong gawin before. Sabi mo, hindi ako para dyan, hindi ako magaling mag-English. Pero sabi mo, this time, subukan ko lang, try ko lang. And then nag-apply ka, no? Example lang to ha, example lang. Nag, nag, nag-apply ka sa call center. Bigla ka natanggap. Sabi mo, ay, kaya ko pala to. Tapos sa gin- habang ginagawa mo siya, na-realize mo na dito ka pala mag-excel, dito ka pala magiging expert, at dito mo bubuuin yung bagong pangarap mo. Parang ganun. So, if you could just try something this time, may realize mo na magaling ka pala doon. Okay? In the area of what you need to expect, this time around, Aquarius, may expect mo sa buhay mo na kayang-kaya mo palang gawin yung mga gusto mong gawin sa buhay. Na dati idea lang, dati pangarap lang, dati na-envision mo lang sa isip mo. Sabi mo, What if gawin ko kaya yun? Ay, wag na, wag na. Pero ngayon, with the Six of Swords here, pag abante mo sa buhay, nagatry ka ng mga bagong bagay sa buhay mo. And unti-unti mo na nabubuo yung vision na yun. Lumalakas ang loob mo, tumitibay ka, tumatapang ka, at nagkakaroon ka ng inisyatibo na hakbangan yung mga pangarap na yan. So, nakita ko rito parang projector. Meron kang projector sa pader at nakikita mo na unti-unti yung future na gusto mong buuin. So, ngayon, wag lang manatili sa isip o sa vision yung mga pangarap na yan. Hakbangan mo, maging matapang ka to cross that, okay? King of Wands, nakita ko rin for some you, for some of you, Aquarius, na you're gonna have a leadership role soon. Whether sa negosyo mo, at lalawak yan, lalaki yan, o kaya sa trabaho, magkakaroon ka ng bagong posisyon or another task, another role. Kung kaya, o kaya naman ay ikaw ay mabibiyayaan ng bagong task or assignment, parang ganyan. Kitang-kita ko na ikaw yung punong abala, ikaw yung inaasahan ng lahat. Your decision matters sa grupo na ito o sa iniikutan mong yan, okay? King of Wands, the Fool card. Yes, bagong simula ito. Uh, this leadership role na nasisimulan mo this time, whether your own negosyo, ikaw ang leader dyan, negosyo mo yan eh. So, nakita ko yung sisimulan mong yan, negosyo-wise, will be fruitful para sa'yo. But for some, nakita ko talaga meron kang bagong posisyon. Whether promotion to o nalipat ka sa ibang department o magkakaroon ka ng bagong trabaho na maganda yung posisyon mo dyan, and your insight, your decisions, your move is very, very valued sa lugar na yan. Parang ganon. So, congrats po. Ito na yung bagong simula mo. Talagang solid to ha. Solid endeavor, solid job, or solid talagang uh, pagkakaabalahan na magdudulot sa'yo ng mga bagong bagay na exciting na exciting for you. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung meron tower moment, huwag ka mag-alala, there will be something new coming in. Talagang maliwanag na sa isip mo kung saan ka pupunta at bagong simula yan. Kaya sa hermit mode mo, sa pag-iisip at paghahanap ng mga kalinawan sa buhay mo, mahahanap mo yan. Dediretso ka na sa new level, okay? In your what to fix, you have arrogance. Yes, panahon na daw, Aquarius, na huwag matigas ang ulo, huwag masyadong mataas ang ere. Sometimes you need to be humble enough and admit to yourself na itong mga bagay na to, kailangan kong pag-aralan, itong mga bagay na to, kailangan ko itama. Kailangan din maging accountable ka sa mga bagay na pagkakamali mo, no? Huwag mo laging isipin na, hindi, tama ako. Hindi, hindi ako nagkakamali. Hindi, huwag mo kong punahin. Parang mga ganyan. So, always accept valued uh, criticism. Always accept yung mga pagkakamali mo para maitama mo siya at para mag-grow ka. Now, the message, you have no boundaries, difficult to establish healthy respect, take care to ensure your needs are met, respect self-care and limits. Yes, uh, halimbawa sa trabaho, Um, karanasan, uh, karaniwan na parang walang boundary sa sa'yo at saka sa ibang tao. Halimbawa, may trabaho, lahat sila sa'yo binibigay. Yung trabaho, kahit trabaho naman nila yon. So, panahon na daw para maglagay ka ng guhit. Parang trabaho nyo yan, huwag nyo akong guluhin, sobra na, tama na, no? Huwag ka daw papaapak. Make sure na ini-impose mo yung respeto nila sa'yo para irespeto mo rin sila. Parang ganon. So, make sure na hindi mo hinahayaan na apakan yung privacy mo, yung boundaries mo, yung self-respect mo. Okay? Lahat ng bagay may limitasyon. Kaya lagi mo i-impose yung limitasyon na yan sa mga tao sa paligid mo. In your what to fix, you have the Ten of Cups. You need to fix, um, nakita ko rito, happiness for you and your family. No? Kung ano yung makakabuti para sa'yo at makakabuti para sa buong pamilya, yun ang kailangan mo daw isipin this time. Narinig ko rin dito, genuine happiness. Pumunta ka sa mga bagay na magdudulot sa'yo ng, ng taal o buong pangarap, buong kaligayahan, kumbaga. And always choose the peace. Lagi mong piliin yung katahimikan, piliin mo yung uh, uh, kaayusan ng mga taong importante para sa'yo. Narinig ko dito, ka-big deal, big deal ba yung issue na yan? Dapat bang patulan mo yung bagay na to? Kung yung mga bagay na yan na issue ay makakagulo lang sa pamilya, sabi rito, iwasan mo na. Okay? Learn to cultivate relationships more than anything else. Because sila-sila lang din ang makakatulong sa'yo sa dako paroon. Okay, nakita ko rito ang kaligayahan ng pamilya mo ay magiging armas mo para lalo kang makalarga sa buhay. Kitang-kita mo na yung tagumpay mo eh. Marami kang maaaring maabot, Aquarius. Pero if you have this support system around you, your family, your friends, your loved ones, madali sa'yong abutin yung mga pangarap mo. At madali sa'yong mag-move forward ng tahimik, magaan, maayos. Walang gulo, walang distraction, walang obstacle, kumbaga. Okay? The Ten of Cups. The Six of Cups, yes. Moving past the issues. Panahon na daw para talaga ayusin ang issue sa pamilya. Sabi ko nga sa inyo, kung meron mga bagay na hindi nakapatol-patol, hayaan mo na. Past na yun, sabihin mo, yeah, sige, okay na, past na yun. Move on na tayo para makapasok na sa buhay mo yung frequency and energy of swerte. Kaya siguro, hindi komportable yung swerte sa bahay mo. It's because maraming gusot, away, o hindi pagkakaunawaan, sigawan siguro. So, plantsahin na yan. Six of Cups talagang card of nostalgia. So ngayon, uh, wag mo daw laging balik-balikan yung past. Parang ganyan. Ganon din sa family members mo. Lahat kayo mag-usap-usap. Mag-move on na kayo at ilibing na yung past para manatiling happy, harmonious, and masaya ang pamilya. Okay?
In the area of your fortune, you have beginning a new cycle. Yes, meron ka talagang sisimulan na bago sa buhay mo. Lahat kayo, pati family mo. So, this is really a good time for you and your family. Now, the message, Gates of Triumph, success expands in your life. Yes, nagabago na ang lahat, naga-expand na, nagbubukas na ang mga pintuan, nagabago na ang kapalaran mo, and ready ready ka na with a vision to really make it into your reality. Okay? In your fortune area and good things, you have the Nine of Pentacles. Nakita ko rito, ito na yung simula ng pag-angat ng iyong financial aspect. Financial independence, financial freedom, financial stability. Kung dati, kapos na kapos, parang may sweldo ka, lahat uh, umaalpas sa kamay mo, no? Ang bilis-bilis. Pero ngayon, nagkakaroon ka na ng magandang sistema pagdating sa iyong pera. Nakakapag-ipon ka na, mabibili mo na yung pangangailangan, and then nabibili mo rin yung mga bagay na gusto mong ipundar for yourself. You are now actually enjoying yung mga pinaghihirapan mo, which is good for you. So sabi ng yung spirit guides this time, asahan mo in the area for good things, unti-unti mo na-enjoy lahat ng pinaghirapan mo. Napupundar mo, nakikita mo yung bunga, and also, nape-prepare mo pa yung sarili mo para maging financially stable ka moving forward. Kaya nakita ko talaga dito, ipon, uh, matalinong paghawak sa pera, okay? Huwag kang mag-alala, this is really good time for more money. So congrats po. The Nine of Pentacles, you have the Nine of Swords. Wow. Nine nine is all about release. Pakawalan mo na daw yung mga bagay na talaga namang hindi na para sa'yo o nakakasira ng araw mo, nakakasira ng kaperahan mo, nakakasira ng relasyon ninyo, nakakasira ng ikot ng swerte sa pamilya. So ngayon, yung mga worries mo, itapon mo sa bintana yan. Sabi dito, everything will be taken care of. Marami ka mga inaalala tungkol sa pera, mga bills, uh, mga gastusin, mga utang, mga, mga hulugan. Huwag ka mag-alala, makakahanap ka ng pera, pambayad dyan. Kaya ngayon, lahat daw ng mga alalahanin mo mawawala ito. Nasa fortune area to eh. So, all of your worries, all of your fears when it comes to money, when it comes to your stability in the near future, solve na solve na yan. Kaya, don't worry, okay? Like this video, Aquarius, to activate this good fortune area. Okay? In the area of your divine messages, you have balance, spirituality, and practicality. Yes, balansehin mo daw yung pananalig sa Diyos at pagkilos mo. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Very good. What do you need to release? Yes, kakasabi lang natin with a nine nine. Ano daw ba yung mga bagay na kailangan mo pakawalan para mag-move forward ka na? In your divine messages, you have the Ten of Pentacles. Ten of Pentacles, sinasabi sa iyo na yung spirit guides, Aquarius, na isipin mo daw mabuti this time yung mga bagay na pangmatagalan, yung mga bagay na permanente, yung mga bagay na solid, yung mga bagay na um, talaga namang tatagal sa'yo.
You don't need to think of pag pag-aksayahan ng oras yung mga bagay na temporary lang. For example, uh, gimmick-gimmick, uh, gumagastos ka siguro sa mga bagay na hindi na para sa'yo o hindi nakakabuti sa'yo. Panahon na para tignan mo mabuti yan. No? Think for your future. Think for your family's future. At yun ang unahin mo. Nakita ko rin dito, kung balak mo magtayo ng negosyo, dapat seryoso ka na dyan, okay? Uh, hindi atras abante. Baka masayang ang pera, masayang ang ipon, masayang ang effort. Now is the right time for you to be serious about something long term, okay? Clarify natin to. Ang iyong um, Ten of Pentacles being clarified by, you have, o dalawa, kunin natin, the Five of Wands and the Queen of Wands. Yes. Panahon na talaga para malinawan ang isip mo. Uh, wala na yung confusion, wala na yung urong uh, at, at, atras abante, urong sulong. And then Queen of Wands, maging confident ka daw dito sa long term na iniisip mo o long term plan mo ahead. Okay? Uh, kung kulang ka lang daw sa kumpiyansa, kaya pabago-bago ka ng isip. So ngayon, wag mo isipin yung sasabihin ng ibang tao o kompetisyon o away-away. Mas maging um, solid ang isip mo sa isang bagay para tumagal and also be confident in that action. Okay? Ang iyong uh, message from your future self, Aquarius, ito yun. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have four-leaf clover, great fortune. Wow, congrats po. Flag, do not tempted to lower your standard. Yes, wag mo daw hayaan na bumaba ang standard mo. Sabi ko nga sa inyo kanina, wag mo hayaang mapilitan ka lang na gawin ang isang bagay. Kailangan bukal sa puso. Okay? Another message you have, unicorn, use your intuition to make beneficial changes. Yes, gamitin mo daw yung iyong puso, damdamin, intuition, instinct para malaman mo yung tamang hakbang. And then claw, be careful, do not take risks. O paalala sa'yo, sa bawat hakbang mo, sa bawat pag-try mo ng bago, dapat daw pinaplano. Hindi pwedeng bara-bara lang, okay? Aquarius, ang inyo po October swerte and success. May message po sa inyo ang inyong future self. Ito po yun. Sabi niya, Five of Wands. Sabi rito ng iyong future self, patuloy kang lumaban sa mga bagay kahit nahihirapan ka. Huwag ka daw susuko. Huwag mo daw laging isipin na mahina ka o hindi ka magaling. Kaya mo. Magaling ka, mahusay ka, meron kang ibubuga. Kaya kung may mga tao sa paligid mo na laging ang pinaparanas sa'yo na um, pinapahina ang loob mo, panahon na daw para tumapang ka at laksan mo ang loob mo. Because nakita ko rito, you can make it big. Kayang-kaya mo magwagi. Kaya ngayon, sabi ng yung future self, kailangan um, Uh, kailangan daw maliwanag sa isip mo at buo sa isip mo yung mga dapat mong gawin moving forward. Hindi mo daw kailangan maging confused. Hindi mo daw kailangan maging urong-sulong. Kailangan laging lalaban at pag, nag, pag buo na yung loob mo, buo na ang loob mo. Okay? Dagdagan pa natin ang message from your future self. Nakita ko rin dito na huwag mo daw laging isipin yung kompetisyon o yung ibang tao. Focus on yourself, on your self-growth, on your self-success. Pag lagi ka daw kasi tumitingin sa ibang tao, lago, lal, lalo kang panghihinaan ng loob. No? So, wag mo laging isipin na kailangan lagpasan ko siya, kailangan higitan ko siya. Focus on your own. Five of Wands, the Eight of Pentacles, yes. Sabi rito, uh, this time around, Aquarius, maghanap ka daw ng mga pagkakataon para lalong tumalas ang galing mo, lalong tumalas ang skills mo, no? It's all about you upgrading, no? Pagaling ka ng pagaling, pahusay ka ng pahusay para manalo ka. Yan ang sabi sa'yo ng iyong future self. Kapag mas mahusay ka, mas malaki ang chance mo to win or to be better and to get the good outcome. Nakita ko rito na kung balak mo daw mag-aral or kumuha ng permits or certificates or TESDA approval or uh, um, accreditation, pwede mo gawin daw yan. Mas marami kang skill set na makukuha much better kasi ang mundo ay very, very competitive, no? Pero kapag hinusayan mo daw yung galing mo, yung skills mo, yung lakas mo, ikaw daw mamamayani, ikaw daw yung chosen one. At marami kang pintuang pwedeng pasukin kasi pinayabong mo at pinatalas mo yung iyong skills. So, develop mo daw yung galing mo ha, kung ano man po yung field of expertise mo, kung saan ka magaling, saan ka mahusay, i-develop mo daw yan because that will lead you to your success. Okay? Napakagandang reading to for you, Aquarius. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below. Thank you again for watching Gandulo Aquarius. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.